Ang leukemia o leukemia ay isang uri ng cancer na maaaring makaapekto sa dugo at mga selula na lumilikha ng dugo. Kaya karaniwan itong tinatawag na cancer sa dugo. Ang kondisyong ito ay hango sa salitang Griego na leukos nang ibig sabihin ay malinaw o maputi at haima nang ibig sabihin ay dugo.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Nagkakaroon ng cancer ang dugo dahil sa paggawa ng bone marrow ng mga abnormal na uri ng white blood cell. Ang malusog na white blood cell ay siyang tumutulong sa paglaban sa impeksyon. Kapag lubhang dumami ang mga abnormal na mga white blood cell sa dugo, maaapawan ng mga ito ang malulusog na blood cell. Dahil dito, magiging napakahirap para sa dugo na labanan ang mga impeksyon at iba pang uri ng mga kondisyon. Maaari nang gamutin ang leukemia at ito ay sa pamamagitan ng mga sumusunod. one. Chemotherapy. Sa pamamaraang ito ay gumagamit ng gamot na nagpapahina at pumapatay sa mga cancer cell. Maaaring ito ay itinuturok o iniinom na gamot. two. Radiation therapy. Gumagamit ng high-energy x-ray sa pamamaraang ito upang pigilan ang paglago ng mga cancer cell sa dugo. three. Biologic therapy. Ginagamitan ito ng gamot katulad ng interferon at interleukin na tumutulong sa immune system na hanapin at patayin ang mga cancer cell. four. Stem cell transplant. Pinapalitan ng pamamaraang ito ang mga leukemia cell sa bone marrow ng mga sariwa at malulusog na selula. Ang ipinapalit ng mga selula ay karaniwang galing sa sariling katawan ng may sakit o kaya ay mula sa malusog na donor. five. Operasyon. Tinatanggal sa pamamaraang ito ang pali o spleen, lalo na kapag puno na ito ng mga cancer cell. Sa ganitong paraan ay mapipigil ang pagkalat ng mga cancer cell sa iba pang bahagi ng katawan.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!